You know, mga kadiskarte, ito ang buhay probinsya. Ito ang buhay dito sa amin. Kasalukuyan ay, ito nga, maglalaga kami ng mais. So, sa mga nakakamiss buhay probinsya dyan, ito ang buhay na namin ngayon dito. Yan, Yes.
Live na live tayo. Sa ABS-CBN.
Yan. So, ang lalagain namin ay ang yellow corn na sinasabi. At yun na nga, mga kadiskarte, maglalaga tayo ng mais ngayon na nakuha natin dito sa bukirin ng ating kaibigan. So, tikman natin yung mais na yellow corn na sinasabi. So, medyo muda-muda pa ito, kaya mas maganda na madali siyang maluto. So, ang paglaga ng mais, depende, merong balat at meron ding yung burlis. Ito na mga kadiskarte. Simple lang ang paglaga natin. Lagay lang natin sa kaldero. And then, lagyan natin ng tubig. Saan man tubig? Dagdag pa. So, sino nakakamiss sa buhay probinsya dyan? Nakakamiss ng ganitong buhay?
Kami nakasawa na kami.
Asawa na? Asawa. Yan. And then,
okay, yan.
Antayin natin mga ilang oras o mga ilang time. Ito, malapit na ito magkulo. Ayan, may saging, may mais. So, antay lang, no, mga kadiskarte. Yo, mga kadiskarte, meron akong konting hint lang na ibibigay sa inyo, no? Bakit yung mga taong katulad namin ng mga taong bundok na sumisigaw kung kahit na nasa harap lang namin ang kausap namin. Kasi nga, yung mga kapitbahay namin ay nandoon sa kabilang ibayo. Ayan na mga kadiskarte, oh. Kung nakikita nyo, ganon kadikit yung aming mga kapitbahay. Tatanungin namin sila kung, hey! Hey! Oh! Anong ulam niyo dyan? At yun na mga kadiskarte, tingnan natin kung nakulo na ang ating mais. Ayun. Silipin natin. Yan. Dandahan ang kumukulo. Hala, nalimutan natin lagyan ng konting asin to. Nalimutan natin lagyan ng konting asin pala kanina. So, makahabol pa yan.
Konti lang.
Konti lang. Katulad ng ganun.
Ang saging ang konti na.
Hindi na. A little bit asin para medyo maglasa-lasa naman ng kaunti. Konting-konti na lang. No? Ayan. Mga ilang minuto pa yan. Luto na yan siya. Patitikman natin ngayon ang ating mga kasamahan sa niluto nating mais. So, namiss natin na magluto kasi ng mais. Kaya, yun ang mga kadiskarte. <clears throat> Malapit na maluto ang ating saging. Anyway, saging po iniluto natin dito sa loob ng ano yan, ng kaldero na ito. Katulad yan, saging na saba. Kung baka kung magtaka kayo, bakit binabalot namin sa silupin yung saging na saba na hilaw, binabalot namin ng silupin para naman yung kanyang dagta ay hindi didikit sa kaldero. Ganon po yung teknik na yan. Chef, kumusta dyan, Chef? Yes, Crameron, si Crameron Production,
Cameron Production.
si Mark Lowy Orbigoso.
Sa Facebook,
Mark Lowy,
Kuya Mark, Cameron TV.
Crameron TV. So don't forget to follow his Facebook page. At the same time, subscribe his YouTube channel, Crameron Production.
YouTube channel, Cameron Production.
Ilalagay lang namin sa baba ang kanyang link, no, mga kadiskarte.
Don't forget to subscribe.
Yes, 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 you. Oo. Siya. At yan ang mga kadiskarte, luto na po ang ating saging. Sa kasalukuyan ay natikman. Natikman na po natin, no, mga kadiskarte, luto na to. Ayan, lalapit na ito. Matamis-tamis na maalat-alat. Alis ka dyan, si. Alis ka.
Para ka mo kan.
Op, yeah. So mga kadiskarte, bilang isang chef cook o waiter, dadalhin natin sa ating mga bisita ngayon.
Yay!
Dadalhin kami. Halika! Alalay, picture. Alalay. Etan! O, sige, five. Ayan. Alalay. Para kang... Oh,
Wow,
Hi
ayan.
favorite.
guys! Kakain tayo ng mais. Okay, kisa ni sa tinidor.
Ayan. So,
No, do, busis mo tira, Flynn. Ano gani ikaw?
at yan na nga na mga kadiskarte, natapos, naluto na ang ating mais na nilaga. Galing bundok dito mismo sa Mount Zion. Hello. At yan o mga kadiskarte, matapos kanina ang ating pananghalian, naglaga tayo ng mais, kumuha tayo ng mais.
Ay, ginamos.
So, yon. Si Ma'am Rochan Sinoy, tikim ng ating mais na nilaga na yellow corn. So, ano masasabi mo? Buhay probinsya? Sarap. Ano masasabi mo sa mais na nilaga ngayon?
Mga kadiskarte, super sarap. Alam mo, dito pa lang ako. Dapat mahanggang nandito na ako mamaya. Tapos, masarap talaga. Masarap talaga pa mainit pa.
Alam mo,
Tapos, masarap talaga.
<laughs>
Masarap talaga siya.
Eh, ay, nauna na natin si Sinoy, si C. Ang next ay si Anwar. Ay, hindi. Si Miss Love. Yan. Hi, ma'am.
Hi!
Ang sarap ng kain ng mais, ano?
Oo.
So, ano masasabi mo sa mais ngayon na nilaga? Na.
So, ang mais na to ay masarap. So, masarap talaga siya. Pagkatapos, masarap talaga. <laughs> So, sa lahat dyan na nanonood, At namimiss nila ito.
Nakamis? Oo.
Masarap talaga.
<laughs>
So, dapat tikman nyo talaga kasi masarap.
Ayan.
Okay?
So, nakuha na natin ang side ni Miss Love and Company. Tapos na rin kay Sinoy, kay Anwar. Ano masasabi mo, boss? Masarap talaga?
Sa sobrang sarap, wala akong masabi.
Masarap talaga.
Masarap talaga.
<laughs>
Subscribe! Zheiquizh TV!
Ayan. So, nasaan na yung isa? Si Crameron Production?
Sarap ng mais.
And then? And then?
Shout out sa nagbigay ng mais. Masarap.
<laughs>
Wala akong masabi pero masarap. Pero marami, uy, ano to? Pero marami akong masabi. Kasi ang sarap talaga. Imported from the city of Pusot. Pusot.
Hi, Ko. Ano masasabi mo sa ating mga kadiskarte?
Gusto ko nang kunin ito.
And then?
Nakawin, iuwi, at saka gusto ko nang umuwi kasi nandiyan ang ulan, oh. My God, pupunta pa ako ng munisipyo. Kaya shout out sa mga kumakain dyan, bilis-bilisan nyo, lalo-lalo yung mga vlogger dyan. Bilisan nyo na.
Yeah.
Tama kayo.
Yan ang ano, mga kadiskarte. So, susunod gani, no? Pag magyaya kayo ng mga kaibigan, make it sure na pauwiin nyo kagad.
Tapos yung walang trabaho.
Oh, yung walang trabaho. Yun nasa likod ko. Walang trabaho din yan, tambayan, kaya tinawag na katambay. So tapos na natin, no? Na tanong isa-isa ang mga kasamahan natin sa pagtikim ng mais na nilaga natin. So wala tayong masabi, kundi masarap talaga.
Masarap talaga.
At isa pa, talagang masarap. At oo nga, tunay na masarap. Masarap talaga yung mais, yung nilaga natin.
At ang sarap-sarap talaga.
Masarap talaga. So, yun lang, mga kadiskarte. Maraming salamat sa pagtutok nyo sa amin sa buhay probinsya, buhay bukid, buhay pagsasaka, buhay, buhay-buhay lang.
Buhay-buhay lang.
Maraming salamat.
Ikaw una doon.
Hanggang sa susunod na mga araw, hanggang sa susunod na mga vlog. Maybe, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, masasabi namin sa inyo na
Zeka and we always love you.
God bless, take care, and we always love you.
Love you, bye-bye.
Bye-bye! Whoosh.
Good morning! Kumusta? Kumusta ang buhay? Kumusta ang paghahanap buhay? Hulaan niyo kung ano ito. Welcome back ating munting channel ang zheiquizh TV, the Father and Daughter Vlog.
Yo mga kadiskarte, nandito tayo sa panghuling drop ng ating pag-deliver, yung Hopia Delivery.